At samantala, malaking tulong naman daw sa mga magsasaka ang pamamahagi ng Philippine Carabao Center ng mga tinaguriang Super Kalabaw. Agri, Pila ed Pangasinan, hatid ni John Hermono.
Ilang taon na buhat ng maperpekto ang test tube Carabao breeding ng Philippine Carabao Center, napatunayan ang galing ng mga crossbreed. Ang pinagsamang buffalo at native na kalabaw, unti-unti na ring niyayakap ng mga magsasaka. Bukod sa kasing tikas ito sa mga native na kalabaw, malaki pa raw ang naibibigay nitong kita, lalo na sa industriya ng dairy products. Sa programa ng P C C, hindi ito binibenta, kundi ipinamamahagi sa mga farmer beneficiary.
Ah, kasi alam mo, patotoo lang ah, magpakatotoo ako ah. Kasi mis- ma- masyado kami stricto. Pag ang, ang L G U kasi is for their own sake, I'm sorry. Kasi ang aming Philippine Carabao Center is gusto na magkaroon ng totoong programa ng gobyerno na para sa mga maliliit.
At isa si Mang Fermin sa mga magsasakang naniniwala na ang Super Kalabaw ang kanilang pag-asa sa pag-asenso.
Yung iba, pagka yadi, inamuno siya, pero ang inaamo-amo rin siya para kung amo ka na niya, hindi naman mailap. Parang kinakausap din, ah, parang ka, bigyan, pagyan ng pagkain, gano'n. Ah, painumin mo ng pan, may kunting darak at saka lagyan mo ng asin, yun.
Lalo na at maipinatayo na rin Carabao Dairy Processing Center sa kanilang nayon.
Nawala yung agam-agam na kami ay maghihirap, nahihirapan. Dahil kung nagpapagatas ka ng kalabaw at uh, umaani ka ng apat na litro isang araw, isipin mo na lang yun.
Patuloy namang nakabantay ang P C C sa mga magsasaka nang magabayan sila sa tamang pag-aalaga at pagpaparami ng mga Super Kalabaw. John Hermono, Patrol ng Pilipino.